Ay lechong pork belly naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At samahan niyo ho kaming maghanda dahil may mabisita ho din sa aming bahay kubo. Ay for the go! Ewan ko nga ni ho mga kamangyan, pero nitong nakaraan, puro mga pampahay blood ho yung mga ina-crave namin. Salamat! Bali, walong kilo nga ni ho pala rin pork belly na nabili namin mga kamangyan. At kahapon pala ang nagpunta na agad kami sa palengke. Para nga ni ho magsabi sa mga nagatinda doon na tirahan nga ni ho kami ng garning klase ng pork belly. Gawa na sa tunay ho, mahirap po talaga makabili ng gayaan. Talagang kailangan na sadyain mo. Wow, sadyain! Madalas ho kasi kung meron yan sa palengke mga kamangyan, inagayat-gayat na agad nila. Gawa ng syempre, madalang ho yung nabili ng gayaan talagang buong pork belly. After nga ni ho mahiwa-hiwa ni Kuya Julius nyo yan mga kamangyan, ayan nga ni ho at nagtulong na sila ni tatay. Gawa ng sabi ko, parang mas maganda na hatiin sa gitna. Parang nga ni ho yung magawa namin mamaya na lechong belly ay hindi man yung sobrang lalaki o sobrang tataba. Kumbaga ay yung mga cute lang. Wow, mga cute lang. Dati ho pala mga kamangyan, nakapagluto na kami ng lechong belly. Yung inalagay pa ho doon sa kawayan. Doon mo yun apakatali-taliin, ganyan. Tapos, as in, para ka talagang nagalit yun ng isang buong baboy, gayon. Sobrang sarap po talaga ng pagkakaluto sa gayon mga kamangyan. Ang kaso nga nila, ang medyo mangalay talaga siya. Kasi syempre, kailangan mo talaga yung bantayan, ikot-ikutin ng tuloy-tuloy. So, hindi pa pwedeng ikaw lang yung nagaluto. Kailangan talaga ay may katulong ka. Gawa ng mga layon ha. Kailangan ay may kahalinhinan ka. So, ngayon ho, ang agawin naman natin, doon sa mantika natin siya alutuin. Talaga ngayon pa lang nagugutom na ako. Salamat! So, ayan, baling ginawa ko ho pala din ni mga kamangyan. Yan ho yung akalat ko doon sa karne. Para syempre, manuot yung lasa doon. Huy! Bali, pinagsama-sama ko lang ho pala doon mga kamangyan yung bawang, sibuyas, asin, paminta, garlic powder, onion powder, liquid seasoning. At talagang pinasadya ko nga ni ho mga kamangyan na pinong-pino nga ni ho yung bawang at sibuyas. Kasi ho, kapag medyo malalaking gayat pa yung nilagay diyan, medyo mahirap na siyang lagyan ng tali. Kasi syempre ho, malaki yung bawang, yung sibuyas. Eh kapag gayan ho, ano na, yung space saver. Wow, space saver! Tapos ayan, naglagay na lang din ho pala kami sa gitna noon nga ni hong tanglad kasi pampabango yaan. Salamat! Dahil nga ni ho natin na sa gitna yung karne mga kamangyan, medyo nahihirapan yaan si na kuya sa pagbubuhol-buhol. So parang kasalanan ko, parang gusto ko na mag-cry-cry. Hala, napaka-arte. Hindi nga mga kamangyan, medyo mahirap na nga ni siya kasi syempre maliit-liit na siya. So kailangan mo ng katulong gawa ng nabo ka baga. Hindi katulad nung kapag yung parang isang buo, madali pa siyang i-fold, madaling itali. Pero ngayon parang kailangan mong tumawag ng isang buong barangay. Hala, sobrang dami naman nun. Sabi ko pa nga ni Hudi yan mga kamangyan, kailangan ho talaga napakahigpit-higpitin. Kasi syempre mahirap na baka mamaya ay mapatid yaan, tas magbuka-buka, maghiwa-hiwalay. Aba, kapangit na ang itsura niya. Ah. Medyo natagalan din ho pala kami diyan mga kamangyan kasi si Kim walang naiitulong. Hala, bakit naman nilaglag? Yung iba ho pala mga kamangyan na nagaluto ho ng pork belly na ganyan, ginagamit ho na pantali, yung parang sinulid na makapal. Eh, kahit anong tali naman ho yung gamitin nyo diyan mga kamangyan, basta ho matibay, tapos yung safe na pakuluan. Gawa na mamaya, baka naman mainitan lang ng kunti ay magpatid-patid na yaan. Aroy ah. Hindi naman porket sinabi ko pati na matibay, ay yung sobrang tibay na ano na pantali na doon sa kalabaw. Ay ba, sobrang-sobra naman yun. So ayan, bali natapos na nga niyo pala yung pagtatali din sa karne mga kamangyan. At tingnan nyo naman yung iba ay sobrang ganda, yung iba parang binasta na lang yung pagkakatali. Wari ko'y nagugutom na, gusto nang maluto talaga are. Salamat!
Bago nga ni ho pala natin prituhin na rin mga kamangyan, apakuluan ho muna natin ng bonggang-bongga para syempre maluto na rin karne. Kasi baka mamaya ho kapag diniretsong prito na natin ay yung labas lamang yung luto, tapos yung loob ay hindi.
Ne.
So at least din eh, talagang maluluto, tapos talagang manunuot na yung lasa kasi syempre yung pinagpakuluan natin, nilagyan din natin ng mga pampalasa.
Di. Nilagyan. Sa.
Wari ko ay magagayuma talaga yung mga kakain nito. Hala, napaka-feeling. So ayan, after one hour and thirty minutes nga ni ho pala napagpapakulo na rin mga kamangyan.
Ling.
Ayan nga ni ho, at pinakuha ko na kay Kuya Umpong at saka kay Kuya Bunjing.
Jing.
Tapos so ayan, dyan muna siya sa isang tabi, apatuyo-tuyuin muna siya diyan. Para mamaya kapag prininto na natin ay hindi man sobrang basa.
Para. Ta.
Tapos ayan, din nga ni ho sa tulyasi, naglagay na ako ng mantika diyan at kailangan ho talaga ay marami para lubog na lubog ho yung karne natin. Tapos habang hindi pa nga ni ho mainit yung mantika mga kamangyan, nilagay ko na ho yung pork belly diyan.
Tin.
Kasi alam niyo naman, takot na takot tayo sa talsik na mantika kasi ayaw natin ma-hurt.
Yan.
Wow, ma-hurt! So, depende naman ho yan sa inyo mga kamangyan kung gusto ninyo ay sobrang init na ng mantika.
Hurt. Ka.
Kailangan nyo lang din ho talaga mag-ingat mga kamangyan kasi talagang magatalsikan niya ng bonggang-bongga na talagang parang nambabaril. Salamat! Sa pangalawang batch nga ni ho pala mga kamangyan, si tatay na nga ni ho yung pinaglagay ko diyan kasi syempre nakulo-kulo na yung mantika.
At. Ka.
Sa tunay na buhay, nailag-ilag na rin si tatay diyan sa talsik na mantika kasi natalsikan siya before. So tao pala siya, nasasaktan din. Hala. Bali pinaghiwalay nga ni ho pala namin ng luto yan mga kamangyan. Dalawa-dalawa laang ho muna.
Para.
Pero syempre maprito natin ng maayos. Sa tunay mga kamangyan, grabe, sobrang takam na takam na talaga kami diyan.
Ayos.
At para nga ni ho mas malutong mga kamangyan, gayan ho lagi yung inagawa namin, ina-double fry ho namin.
Yan. Grabe.
Grabe, ang sweet-sweet naman.
Tumingin sa aking mata.
Ala. Ayan, grabe, tingnan nyo naman yung itsura mga kamangyan, sobrang nakakatakam. Very good ang pagtatali ha, hindi man napatid.
Very
Dahil dyan, ipampulutan nyo to lahat.
dahil
Tara, hindi.
di.
At dahil nga ni ho, okay naman na lahat ari mga kamangyan, abay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan. At kami ho, ay sabayan nyo ng kumain din eh.
At
Ay, for the go. So, ayun, grabe, katanghali ang tapat, pero parang mapapa-pineapple juice ka na naman ng wala sa oras. Tara, hindi. Pero ayun nga, grabe, sobrang lasa, sobrang luto.
pero
Sobrang lasa nga ni ho na rin mga kamangyan, kahit wala nang sausawan. Pero syempre, kapag mga gayaan, sanay na sanay ho talaga tayo ng mga may sausawan.
pero
Kaya ayan, meron ho kami diyan. Huy! Dahil nga ni ho, napakuluan din natin siya kanina mga kamangyan, ang lambot ng pinakang laman niya.
sobrang juicy.
Sobrang juicy. Talagang lasang-lasa mo yung mga pampalasa nilagay natin kanina. Talagang nanuot sila doon sa laman. Hala, napaka-feeling. Kinabukasan nga ni ho pala mga kamangyan, ayan nga ni ho, at maaga kami nagpunta din sa bahay kubo para nga ni ho mag-intindi. Dahil meron ho tayong mga bisitang marating. Hala.
Hala.
Ho, nung nakaraan, nabanggit ko nga ni ho sa inyo mga kamangyan na pumunta ho yung probinsyano ako party list din ho sa aming probinsya sa Oriental Mindoro. Tapos nakasama din ho namin sila sa motorcade at sobrang saya ho namin mga kamangyan nung sinabi ho nila na mabisita daw ho sila din nga ni ho sa amin sa bahay kubo.
Bo.
Siyempre bilang mga taga-probinsya at bilang isang Pilipino, wow, isang Pilipino, siyempre tayo ay kapag may bisita ay maghahanda-handa tayo diyan.
Yan.
Siyempre ho, isang malaking karangalan din ho sa amin mga kamangyan na mabisita ho nila kami din. At sa tunay ho mga kamangyan, hindi naman din kami sobrang inakabahan kasi komportable din kami sa kanila.
Ni.
Kasi ho, katulad din natin ho sila na taga-probinsya.
La. Siya.
Alam niyo naman ho mga kamangyan, before nagaparinig-parinig lang ho kami sa probinsyano ako party list kasi suportado nga ni ho namin siya ni tatay. Hindi lang ho kami ni tatay, as in yung buong family namin.
Tay.
Kasi ho syempre, sobrang nakaka-relate ho kami sa kanila kasi alam niyo naman yung content namin, probinsya.
Min. Siya.
Miski ho yung mga luto-luto namin, talagang yan ang nagapatunay na proud probinsyano ako. Huy! Tapos ayun nga, napansin nila kami, tapos nagkaroon kami ng photoshoot noon nakaraan.
Uy.
Alam niyo ga, munti ko na rin makasama diyan si Miss Kim Chiu.
An.
Kaya nga nila ako kasi hindi Hindi nagtugma yung schedule namin. Pero ayun, sobrang suportado din niya yung Probinsyano Ako Party List kaya sobrang nakakatuwa. Hindi naman na ho ako nagataka mga kamangyan kung bakit ang daming nagasupport sa Probinsyano Ako Party List kasi ang dami na rin ho nilang natulungan. Sabi ko nga, kailangan ho talaga natin ng boses ng tunay na Pilipino, ng tunay na Probinsyano, at yun ho ay ang Probinsyano Ako Party List. Kumbaga eh, tayo mga taga-probinsya, magkakaroon tayo ng boses sa Kongreso. Alam nila ang mga kailangan ng mga probinsyano, alam nila yung problema natin. So mas madali na kasi may makikinig na sa atin. May malasakit sila sa mga katulad nating taga-probinsya at yun ho yung kailangan natin. Parang naiiyak-iyak na ako dito. Hala. Sabi ko pa nga ni ho mga kamangyan, hindi lang ho laban nila are, laban ho natin tong mga taga-probinsya. Ang tagumpay ho nila ay tagumpay din natin.
Siya.
Hala.
Hala.
Probinsya din ho kasi sila mga kamangyan, kaya ramdam na ramdam nila tayo. Sila yung tunay na may malasakit sa ating mga taga-probinsya.
Yo.
Yun na nga mga kamangyan, grabe sobrang bilis ng panahon, nalalapit na agad yung eleksyon.
Siya.
Tandaan ho natin, isang party list lang ho yung kailangan nating iboto. So alam nyo na, yung Probinsyano Ako Party List one two seven, hanapin nyo yung one two seven.
To.
Sa sobrang daming party list, malilito talaga tayo ng bonggang-bongga. Kaya yung number na lang yung tandaan. So one two seven ha, dapat hanggang panaginip binabanggit yan.
An.
Hala. So, ayun, balik na ho tayo din mga kamangyan. Bali nandito na nga ni ho pala sila.
At
Kinilig pa nga ni ho kami diyan mga kamangyan at talaga naman may mga pasalubong pa sila. Aray ah. Sobrang dami nga ni ho namin bisita ngayon din mga kamangyan. Feeling ko may handaan, parang kasalan na namin to. Hala, napakabilis. So, ayan, sobrang nag-enjoy nga ni ho kami din mga kamangyan kasi habang nakain, nagakwentuhan, kahit walang upuan.
Bilis.
Salamat. Tuwa din nga ni ho kami mga kamangyan na nasarapan ho sila doon sa mga pagkain na hinain ho namin. Medyo marami-rami nga ni ho pala rin niluto namin mga kamangyan, kaya abot pa kayo din eh.
Min.
Ay, for the go. Ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
So,
Basta i-follow nyo lang ating page at i-share ang video. Ano? O siya, hanggang dito na lang ho rin ating video at kami magpapakabusog muna din eh.
no.
Bye-bye, love you. Huy!